Ika-100 na kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi sa kanya ng kanyang pamangkin na pangalawang pinsan. Aprobado na daw ang kahilingan para bumalik sila sa bahay, kaya mukhang kailangan na daw nilang maghiwalay ng landas. Natumugon ang ating bida sa kanya na sige, naiintindihan ko. Mag-ingat kayo. Ipadala ang aking pagbati kina ama, ina, at kay Sister Sihion. Natumugon ito at sinabi na okay pangalawang pinsan. Na biglang may nasalubong silang isang tao na sinasabi na emergency. Natumugon ito na napatanong na ano daw ang nangyayari. Sinabi nito na ang 10 mandirigmang demonyo ng Black Bull Gang ay nakalusot na sa ikatlong linya ng panghadlang. At mukhang hindi na natin kayang ipagtanggol ang Nanjing. Na makikita ang ating bida na naiisip ang mga ito na sinabi na ang 10 Demon Warriors. Dagdag pa niya sa isip na sinasabi nila na ang 10 sa kanila ay kayang harapin kahit ang mga ganap na maestro ng Murim. Na sinabi naman ito na kaya daw pala ipinadala rito ang 10 mandirigma demonyo. At kailangan na daw nilang may gawin tungkol dito. At bilisan na daw nila. Makalipas ang kaunting sandali. Sinabi sa kwento, habang makikita silang mabilis na tumatakbo na nang sumali ang Huangbo House sa 200 tao mula sa Justice Coalition, sa isang iglap, ang bilang ng tropa ng alyansa ay halos umabot sa 1,000. Dagdag pa sa kwento na ang pinakamahalagang bagay ay dumating din ang Fist Emperor. Si Huang Bokwan. Sinabi nito sa Fist Emperor na parang nakakuha tayo ng 1,000 tropa nang sumali ka sa aming koponan. Dagdag pa nito na Ginoo, mangyaring pangunahan ang tatlong hukbo. Na makikita ang ating bida na sinabi sa kanyang sarili na ang Fist Emperor. Ang isa na umabot sa rurok ng teknik sa pakikipaglaban gamit ang kamao. Dagdag pa niyang sinabi sa isip habang makikita si Fist Emperor na nararamdaman ko ang napakalakas na puwersa mula sa kanya. Sinabi ni Fist Emperor na ano daw ang sitwasyon. Natumugon ito na ang 10 mandirigmang demonyo ng Black Bull Gang ay nakalusot sa linya ng depensa sa Nanjing. Dagdag pa niya na mga ilang sandali ang nakalipas, ang kanilang mga tropa mula sa Huge House, Nambung House, at Iron Blade Bike House ay sumali at lumikha ng isa pang linya ng depensa sa likod ng Nanjing. Sinabi pa nito na nakatingin kay Fist Emperor na ngayon. May mensahe nang dumating na ang 10 mandirigmang demonyo ay lumitaw na roon. Natumugon si Fist Emperor na mabilis daw sila. Na sinabi pa ni Fist Emperor na ngayon na ang 10 mandirigmang demonyo ay lumitaw, hindi ko na kayang makipagsabayan sa mga tropang ito. Dagdag pa niya na mauna na ako para makipaglaban sa kanila. Na sinabi naman sa isip ng ating bida na sa maikling panahon.
Ang Sword Emperor, Power Emperor, at Fist Emperor ay sabay-sabay ng kumilos. Dagdag pa niya na gaano daw kaya kalaki ang laban na ito. Na sinabi pa sa kanila na sige. Bibilisan din namin at susundan siya. Tara na. Nakarating na ang mga ito na makikita ang labanan sa ibaba na sinabi pa na lahat ng tropa. Gamitin ang pinakamahusay na teknik na meron kayo at atakihin ang mga bastardo ng Black Bull Gang. Na napasabi naman ng ating bida na nakatingin sa ibaba na yon daw ba si Fist Emperor. Na makikita itong nakikipaglaban na sinabi pa ng ating bida sa isip na kaya sila pala daw pala yon. At sila daw ba ang 10 mandirigmang demonyo na kilala sa kanilang sama-samang lakas? Sinabi pa ng ating bida sa kanyang isip na ang Fist Emperor at ang mataas na kasanayan mula sa Justice Coalition ay naglalaban ng magkasama laban sa kanila. Ngunit, hindi sila nangingibabaw. Dagdag pa niya sa isip na unti-unti lang nilang itinutulak ang mga ito patungo sa gilid. Na napatingin ang mga ito sa kanila na napasabi pa na andito na ang karagdagang puwersa mula sa Justice Coalition. Sinabi pa ng mga ito na panahon na para umatras tayo. Na tumugon ang mga ito na okay daw po sir. Na sinabi naman ng mga ito na nangigigil na ano? Ang mga hayop na yon. Dagdag pa ng isa na. Habulin daw sila. Na sinigaw naman ni Fist Emperor na huminto daw sila. Mas maliit ang bilang ng mga kaaway kaysa sa mga ulat. Tiyak na ito ay isang patibong o plano para atakihin tayo mula sa likuran. Huwag silang habulin. Na napatingin ang mga ito na napasabi na okay po sir. Na sinabi naman ng isa na naiintindihan daw nila ito sir. Na napasabi naman sa isip ang ating bida na nagtapos na ang laban dito sa ngayon. Tumingin siya kay Fist Emperor at sinabi sa isip na pati ang Fist Emperor ay hindi madaling makapanguna sa laban tungo sa tagumpay. Dagdag pa niya sa isip na ang antas ng mga laban na ito ay nasa ganap na ibang antas kumpara sa mga naranasan ko hanggang ngayon. Sinabi sa kanya ng isang tao na nandoon ang barracks ng Iron Blade Bike House. Na tumugon ang ating bida na maraming salamat. At pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Baek Yeye na second cousin. Nababahala ako tungkol sa iyo matapos kong makatanggap ng liham tungkol sa iyo. Dagdag pa niya na kamusta daw naman siya. Na sinabi ng ating bida sa kanya na ayos lang naman daw siya. Kumusta ka? May nasaktan ba? Na tumugon ito at sinabi na kami ay nakakabawas ng alalahanin na wala kaming malubhang sugat, ngunit biglang lumitaw ang 10 mandirigmang demonyo at si Tio Baek Joyang. Na naiinis namang sinabi ng ating bida na hindi daw ito maari. Sinabi pa ng ating bida sa kanyang isip na kahit nakilala ko lang ang kanyang mukha, humanga ako sa mga ngiti na hindi kailanman nawala sa kanyang mukha.
Na nanggigigil pa niyang sinabi sa isip na paano nila naglakas loob na saktan ang mga miyembro ng aking bahay, mga bastardo na parang mga parsito. Sinabi pa sa kanya ni Baekie na pangalawang pinsan, pasensya na. Kakatanggap ko lang ng mensahe na may pulong. Pag-usapan natin ito mamaya. Natumugon ang ating bida na sige, naintindihan ko. Umalis ka na. At pagkatapos ay sinabi ng ating bida sa kanyang sarili na ang hukbo ng Iron Blade Bike House ay nasa ilalim ng 4% ng kabuuang tropa. Dagdag pa. Wala akong nakitang mga miyembro mula sa Invincible White Lotus Battalion. Ginawa daw talaga ni Yeye ang sinabi ko sa kanya. At pagkatapos ay sinabi sa kanya ng isang ito na Mr. Song. Mayroon daw siyang isang bagong misyon. Na napatingin ang ating bida at sinabi sa kanya na isang misyon. At lumipat ang eksena sa kanilang barracks. Na sinabi niya sa kanyang grupo na lahat, magising na kayo. May misyon tayo. At ito ay isang pagmamatyag sa gabi. Na sinabi naman ng isa na hindi man lang daw ba sila pagpapahingahin. Na sinabi sa kanila ng ating bida na ang mga bastardo ng Black Bull Gang ay naghahati-hati ng kanilang mga tropa at lihim na sumusulong sa lahat ng direksyon. Kaya't ang bawat unit ay magmamatyag sa tatlong direksyon. Na sinabi ng isang ito sa kanya na simpleng pagmamatyag lang. Dagdag pa nitong sinabi na hindi daw ba't parang binabaan ng misyon na ito ang ating mga talento. Na sinabi naman ni Rami na sa lahat ng pagkakataon, ang pagmamatyag pa sa gabi ang naitalaga pa daw sa kanila. Na sinabi ng ating bida sa kanila na ikinainis ng mga ito na gayunpaman, ang mga utos ay mga utos. At kailangan daw nilang hatiin sila sa tatlong grupo. Na napasabi naman ang nasa kaliwa na kung ganun, hindi ko na kailangang makipagtulungan kay Rami. Na napasabi rin ang nasa bandang kanan na ako rin. Hindi ako sasama kay Rami. Na sinabi sa kanila ng ating bida kung gayon siya na lang daw ang sasama sa kanya. Na huminga ng malalim ang ating bida at sinabi na okay sige. Kaya't sasama ako kay Rami. Dagdag pa niya sa kanila na Peng Chunho, si Sogonpil at Hagon Chong ay magkasama. At sina Simobe, Dangyok, at Jumo Baek ay magkasama. Na makikita ang labas ng kanilang barracks, na sinabi pa ng ating bida na kung gayon tara na. Makikita silang naglalakad. Na sinabi sa isip ng ating bida na sa kabutihang palad, wala akong nakitang anumang kaaway. At hindi ko sa tingin ay mayroon tayong mga aktibidad ng kaaway sa paligid. Ngunit si Mara ay tumigin sa kanyang gilid na. Sinabi na Wumuon, naharang ang ating ruta ng pagtakas. Pinapalibutan tayo ng mga kaaway mula sa malayo.
Na nagulat na tumugon ang ating bida na talaga daw ba? Na naiinis namang sinabi ng ating bida at sinabi sa kanyang isip na hindi ko man lang naramdaman ang anuman. Kung naramdaman ni Mara ang kanilang presensya, tiyak na may kakayahan sila. At hinawakan niya si Rami sa balikat at sinabi niya sa kanya na sila daw ay napapalibutan na. Dagdag pa niya na sa tingin ko, nagdisenyo ang mga kaaway ng isang estratehiya para dakpin ang mga nagroronda sa unit na umalis mula sa base. Na tumingin si Rami sa ating bida at sinabi niya na kung ganun ano ang gagawin natin. Na sinabi ng ating bida habang may kinukuha sa kanyang damit na kailangan nating makalabas at bumalik sa base. Dagdag pa ng ating bida na una, isang senyales para sa pag-atras. Na napasabi naman si Rami na ha? Ayos lang ba ito? Napapaligiran tayo ng mga kaaway. Na sinabi sa kanya ng ating bida na matapos ang lahat, nasa ilalim tayo ng pagsalakay. Kaya kailangan nating makipaglaban kahit na. Dagdag pa niya sa kanya na mag-ingat at huwag makatulog, Rami. Na tumugon ito na okay. Na sinabi ni Rami sa kanyang sarili na kailangan daw na hindi siya makatulog ng paulit-ulit. Nang biglang mga palaso ang lumilipad patungo sa kanila. Na sinabi naman ng ating bida na parating na daw. Na mabilis niya itong hinarang ng kanyang palad. At pagkatapos ay mabilis na lumitaw ang mga ito na tumalon sa ere habang sinasabi na mamatay daw sila. Na napasabi naman si Rami na sino daw ang magpapasya niyan. Dagdag pa niya habang pinampaslang ang mga ito na paano daw kung ayaw pa niyang mamatay. Na gumamit naman ang ating bida ng Wind Fury Palm. Na isa-isa naman itong pinangpaslang ni Mara. Na makikita siya hawak ang Invincible Blade. Na makikita siya na muli na namang mawawala sa dilim. Na napasabi ang mga ito na nakakabaliw daw ito. Tatlo lang daw naman sila. Dagdag pa ng mga ito na ano daw ba ang nangyayari. Na lumingon naman ang isang ito na sinabi na sir wag daw siyang mag-alala. Darating daw si Cho Mogwang ng 24 Ghosts kasama ang isang grupo ng mga sundalo. Na nagulat naman ang ating bida at napasabi na Cho Mogwang. At pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang isip na third place in rank of the 24 Ghosts. Dagdag pa niya sa isip na ito daw ay masyadong delikado. At dito na po nagtatapos ang ika-100 na kabanata. Ika-101 kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi ng ating bida kay Rami na bumalik kaagad sa base at iulat ang sitwasyon na ito. Ako na ang bahala sa mga humahabol sa atin. Natumugon ito at sinabi sa kanya na pero hindi ko kayo pwedeng iwan dito.
Nalumingon ang ating bida sa kanya at sinabi na wag daw siyang mag-alala tungkol sa kanila. Dagdag pa ng ating bida sa kanya na ang narcolepsy mo ay maaaring maglagay sa iyo sa malaking panganib. Kaya umalis ka na. Na makikita ang mukha ni Rami na nakatingin sa kanya at sinabi na okay. Mag-ingat na lang daw sila. Habang papaalis na si Rami ay sinabi ng ating bida na mabuti. Sa wakas, matatry ko na ito. At pagkatapos ay sinabi ng ating bida na kay Mara na itatry kong gamitin ang mga natutunan ko mula sa panonood sa iyo. Okay lang ba yun sa iyo? Natumugon si Mara at sinabi na okay. Na mabilis silang nawawala habang sinasabi ng ating bida na okay kung gayon, gawin daw nila ito ng magkasama. Na nagulat ang mga ito sa kanila at napasabi na lang na ito daw ay nakakabwisit. Sila daw ay nawala. Na sinabi naman ng isa na wag daw silang mag-alala. Dahil ang ikatlong pwesto sa ranggo ng 24 na multo ay dumating na. Si Ginoong Chumoguang. At pagkatapos ay sinabi nito na ginagamit daw nila ang Marderus Arts. Mag-ingat daw sila. At pagkatapos ay nagulat ang ating bida nang tinaga siya ng espada nito na napasabi pa siya na nalaman daw niya kung nasaan siya. Na nagulat naman si Chomo Guang nang makita niya ang ating bida habang hinarang ang ginawa nitong atake sa kanya na ano daw ito. Isa lang daw palang batang baguhan. Habang tumira ng palm technique sa likuran niya ang ating bida ay sinabi nito na ayaw ko nang marinig ang ganong bagay. Pagod na ako. Na sinabi naman ni Chomo Guang sa kanya na ganun daw pala. Mukhang siya daw ay hindi pangkaraniwang baguhan. Habang makikita ang muka nito ay pinangpaslang naman ni Mara ang nasa likod nito habang sinasabi na siya daw ay parang isang multo na ang mga ito ay sumisigaw ng sakit. At sinabi ng mga ito na makikita si Mara na palibutan daw nila ang assassin. Nag-iisa lang naman daw siya. Na napalingon si Chomo Ogwang na tinanong ang ating bida na babae daw ba niya yon. Dagdag pa niya na puputulin daw niya ang ulo ng ating bida at ipapakita sa kanya kung paano niya siya gagahasain. Na makikita ang slash na ginawa ng ating bida. Na nagawa naman itong harangan ni Chomo Ogwang. Na makikita ang muka ng ating bida at sinabi na salamat. Dahil may malinaw na daw siyang dahilan kung bakit niya siya papatayin. At pagkatapos ay patuloy niya itong inatake. Na napasabi si Chomo Guang na nakakabwisit daw siya. Dagdag pa nito sa isip na ang kanyang mga galaw daw ay napaka hindi mahuhulaan. Na sinabi ng ating bida sa kanya na masaya akong makita kang naguguluhan. At pagkatapos ay sinabi ng ating bida sa kanyang isip na anong masasabi mo dyan. Ito ang bagong kasanayan ko sa espada na pinagsasama ang mga natatanging kakayahan ni Rami. Na napasabi ito na ang mga atake na ito ay galing sa lahat ng direksyon. At hindi matukoy. Ito daw ba ay isang kasanayan sa espada na nakasalalay lamang sa mga pandama? Na makikita ang mga ito na tumama ang mga pana.
Na itinira ni Mara sa kanila. Na nakatingin si Chu Moguang kay Mara habang may enerhiya ang kamay nito na sinasabi sa isip na hindi daw niya ito maunawaan. Sino daw ba talaga ang mga taong ito? Dagdag pa niya sa isip na hindi ko kailanman naisip na magkakaroon ng mga ganitong malalakas na tao. Na sinabi pa niya sa isip habang tinira niya ang ating bida na tatapusin daw niya siya ng kanyang ultimate punch. Dagdag pa niya na mamatay daw siya. Na tinamaan nito ang ating bida. Na mabilis itong nawawala. At napunta sa kanyang likuran na napasabi si Chu Moguang na ano. Habang sinasabi ng ating bida sa kanya na malamang ay hindi ito ang tamang panahon para iwanan mo ang tingin mo sa akin. Na malakas niya itong tinusok sa katawan ng kanyang espada na ito ay napahiga sa ere. Na bumagsak ito sa lupa. Kasabay ng ating bida na pinagmamasdan sila ng kanilang kalaban. Na sinabi pa ng ating bida dito habang makikita ang mukha nitong duguan na hindi ko alam kung gaano karaming tao ang ginahasa mo sa buong panahong ito. Ngayon, dalhin mo ang sakit ng lahat at pumunta ka sa impyerno. Na tumabi si Mara sa ating bida habang nagsitakbuhan ang mga kalaban habang sinasabi na si Ginoong Chu Moguang daw ay natalo niya. Dagdag pa ng mga ito na buwisit. Tumakbo na daw sila. Na sinabi naman sa kanya ni Mara na wumuon. Maganda ang iyong sensual na kasanayan sa espada. Na nakangiting tumugon ang ating bida at sinabi niya kay Mara na nakita mo ba ang aking kasanayan sa espada habang lumalaban? Na nakatungo itong sinabi sa kanyang isip na palagi akong tumitingin sa'yo. Wumun. Dahil baka malagay ka sa panganib anumang oras. Na nakatingin ang ating bida sa walang buhay na si Chu Moguang na sinabi niya na sa totoo lang, medyo malakas ang lalaking ito. Pero dahil naakit mo ang kanyang atensyon, naging madali para sa akin na talunin siya. Na sinabi sa kanya ni Mara na ganun daw ba? Na lumingon siya sa paligid at sinabi na bueno, napakarami daw na mga patay dito sa isang kisap mata. Na napatungo siya at sinabi sa kanyang isip na ganitong karaming tao ang namatay sa maikling laban na ito. Kahit na ang mga taong ito ay karapat-dapat mamatay. Na napalagay siya ng kamao sa dibdib at sinabi niya sa kanyang isip na tuwing nakikita ko ang mga bangkay ng mga taong nawalan ng buhay sa aking mga kamay. Parang bumibigat ang dibdib ko na para bang may napakabigat na bato na nakapatong sa akin. Na pumikit siya at sinabi pa sa isip na ang bagay na ito. Anumang ulit ko itong tignan, hindi ko talaga magawang masanay. Na sinabi naman sa kanya ni Mara na ano daw ang kanyang ginagawa. Na tumugon sa kanya ang ating bida at sinabi na wala lang daw. Umalis na daw sila. Tumalon na sila sa ere at sinabi pa niya sa kanyang isip na gaya daw ng sinabi sa kanya ng lolo niya. Mamuhay daw siya sa Paniniwalang ang pagpatay sa masasamang tao ay hindi kasalanan. Pero, maaari pa ba akong maging tagapagtanggol ng katarungan matapos makakita ng napakaraming dugo? Nakasimangot pang sinabi ng ating bida sa kanyang isip na makikita ang muka niya na hindi daw niya talaga alam. Ito daw talaga ay napakakomplikado. At lumipat na ang eksena sa kanilang kampo na sinasabi sa kanya na ang pinuno ng Wind Sword Regiment. Ano ang nangyari? Narinig ko na ang kalaban ay nagsagawa ng bitag para sa grupo ng pagroronda sa hating gabi. Na sumagot ang ating bida na isinuntok ang kanyang kamao sa palad na kaya bumalik kami sa base matapos silang talunin. Dagdag pa niya na base sa katotohanang sinubukan nilang harangan ang pagroronda. Malamang na ang Black Bull Gang ay magta-target sa ating likurang linya gamit ang hiwalay na unit. Sinabi nito sa kanya na tila hindi makapaniwala na ano. Na ang sinsabi daw ba niya ay pinatay niya silang lahat. Ito pala ay si Security Department Leader of the Justice Coalition na si Li Chung. Dagdag pa nitong sinabi sa ating bida na natumatawa na kahit na daw ba si Cho Moguang ay napatay niya. Gusto daw ba niya na paniwalaan niya ito? Na naiinis namang sinabi sa kanya ng ating bida na kahit pa nakatanggap ako ng tulong mula kay Mara, totoo ang sinabi ko sa'yo. Pumikit na sinabi sa kanya ni Li Chung na ang makabalik ng buhay mula sa bitag ng kalaban ay talagang kahanga-hanga. Pero sinusubukan mong pataasin ang reputasyon mo gamit ang mga walang kwentang yabang. Na makikita ang muka ng ating bida na sinabi sa kanya na nasa sa kanya na daw kung maniniwala siya sa kanya o hindi. Ngunit hindi ko matatanggap na ituring akong isang mapanglinlang. Na sinabi sa kanyang nainis ni Li Chong na ano. Hindi mo ito matanggap. Dagdag pa nito na ito ba ang ugali na maaring ipakita ng isang batang mandirigma ng susunod na henerasyon sa isang leader. Tumataas na ang tono ng pananalita ng ating bida na sinabi niya na kahit na ako'y bata, bilang apo ng Palm Emperor, ako ay nasa parehong ranggo ng karamihan sa mga leader ng mga bahay at mga sekta. Sinabi ni Li Chuong sa kanya na naiinis na kahit na mayroon kang mataas na ranggo, mas bata ka pa rin sa akin. At yan ay isang katotohanan. Dagdag pa nito na ang paggalang sa nakatatanda ay ang pinakapayak na moralidad na dapat panatilihin sa lahat ng oras. Na sinigaw na ng ating bida na sa kanya na gusto mo ng respeto kahit na mali ang sinasabi mo. Ano ang pagkakaiba ng mga leader na tulad mo sa mga punong malupit at diktador na nakikinig sa mga mapanlinlang na tagapayo? Na sinabing nanggigigil ni Li Chong sa kanya na ang batang halang na ito ay nangahas na pagsabihan ako ngayon. Ikaw.
Maliit na. Na makikita ang muka ng ating bida na naglalabasan ang ugat sa muka sa galit. Na siya ay tumalikod na at sinabi pa kay Lee Chuong na sige, ihinto na daw nila ito ngayon. Dagdag pa niya na nasa isang agarang sitwasyon tayo ngayon, kaya sabihin na lang natin na nagkamali ako. Kung hindi mo ako pinaniniwalaan, dapat kang pumunta sa lugar kung saan ako nakipaglaban at tingnan mo ito mismo. Aalis na ako ngayon. Na makikita rin ang muka ni Lee Chuong na naglalabasan din ang ugat sa muka sa galit na sinabi na ang bastardong ito. Habang naglalakad ang ating bida, ay sinabi niya sa kanyang isip na lintik. Bakit parang walang pagbabago? Ang pinuno ng security department, si Lee Chung. Makakapagsalita ba siya ng ganyan kung narito ang aking lolo? Dagdag pa niya sa kanyang isip habang pumikit siya na kung marami sanang mga mabubuting tao na katulad ng aking lolo, magiging iba ang mundo kaysa sa ngayon. Dagdag pa niya na lolo. Ang Iron Blade Bike House ay nasa panganib ngayon. Sinabi pa niya habang makikita ang langit na nasaan na daw siya ngayon. At lumipat ang eksena kung saan sinabi ni Baek Sangwon na bata. Nandito ako para tumulong sa iyong pag-iyak. Bakit hindi mo itigil ang pag-iyak? Natumugon ang bata na pasensya na. Na makikita ang batang umiiyak na sinabing muli. Na pasensya na daw talaga. Nangumiti si Palm Emperor at sinabi sa bata na okay lang. Tiyak na ginawa mo ang sinabi sa'yo. Dagdag pa niya na may 900 o 1,000 mga mamamatay tao na nakapaligid sa iyo at sa akin. Na napasabi ang bata na alam daw pala niya. Dagdag pa niya na pero dumating ka pa rin para tumulong. Na makikita ang mga kalaban na sinabi pa ni Palm Emperor na oo kaya huwag daw siyang mag-alala. Sinabi pa ni Palm Emperor sa kanya na anumang mangyari, sisiguraduhin kong hindi ka masaktan. At dito na po nagtatapos ang ika-101 kabanata.